Hi guys, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat kung saan man kayo. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin, may kasalanan nga ba si VP Sara? Bakit siya i-impeach, no, bilang pangalawang pangulo? Well, sa aking palagay guys, hindi ako makapaghatol sa kanya kasi baka nagkamali tayo sa paghusga sa ating mahal na Vice Presidente. At saka, kung may kasalanan siya, dapat korte ang uusig sa kanya, hindi tayo na mamamayan dito sa Pilipinas kasi we have a due process to follow. Senate, sa Congress, na-impeach na daw sa Senate pagkatapos lang daw ng SONA, do, sabi ni Senate President Chiz Escudero. Pero alam naman natin na abogado din si VP Sara. Alam niya talagang ginagawa niya, no? So, let the rule of law will prevail, no? Kung baga, hindi tayo makasabi na guilty siya, hindi din natin masabi na hindi siya guilty. Only the law of the land, the highest is the Supreme Court na makapagsabi na guilty talaga sa mga charges na binabato, no, kay VP Sara. Yun lang po guys sa aking reaction video, no, kung may kasalanan nga ba si VP Sara, bakit siya i-impeach. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko guys. Ingat po tayo palagi. I love you all. Ito naman pong kaibigan niyo si Jay. Paalam muna guys. Salamat.